Hello guys.
Lobat na to anak ah.
Ang aking dashboard ngayon, sobrang ano na, sobrang lala na. Unti-unti na naman bumababa. Wala na akong na-upload na video.
Bantayan mo dyan si tatay ha. Ang dami mo nakain na.
Bigat na problema.
Oo, meron ka na naman. Ay, natatay na. Ang dami na
Yan mo to. Hindi pwede ha. Oh, i-charge mo to.
Pero yung mukha mo Meron ka ng sugal ha.
Yan eh.
Kadami pa nga.
Nakikita mo pa ako nagsusugal.
Ay, ang ginawa.
Sabi nga nila kung pagsubok daw to.
Baka mag ano yan, casino dealer, Malaki din sahod dun eh, casino dealer.
Bakit ganito naman?
Tapos paglabas mo, dalhin ka na lang. Kasi natalo na sila. Kasi ilan taon ka na, Day?
Sobrang sakit.
O, 8 pa lang, nag-practice ka na eh.
Kawawa ng aking pamangkin.
Nakahiga na, balot-balot. Yan ka ba lang kung maglaro? Ano, baliktaran.
17 years old, gabi birthday lang niya. Sumakto siya ng 17. Nag-birthday sila nung nakalipas. Ng kanyang kakambal. Tapos ayun, namaalam na siya. Sumunod na siya sa tatay niya. Iniisip na lang namin na kinuha siya ng tatay niya para hindi niya siya maghirap. Isinabay na. Ngayon, inaantay na lang namin siya na ano, na dumating galing purinarya. So ngayon, maya-mayang konti, dalawa na sila nakaburol.
Dudoy, charge mo to.
Hanggang ano lang talaga ako, hanggang live lang. Pero yung mag-upload ako ng video na ano.
Aduy! Na, tipong nalunok na niya. Kahit mga security talaga. Yung ba, kailan ba password niya? Yung ba ano
Yun lang guys.